Ang tanong na ito ay paulit-ulit na bumabalik sa isip ng marami. Bakit ako parang nakakulong sa kahirapan? Kahit gaano kahirap mong subukan, parang hindi umaangat ang buhay. Gumigising ka ng maaga, nagsisikap buong araw, at bago matulog, umaasa pa rin na bukas ay magiging mas maganda. Pero tila paulit-ulit lang ang lahat, parang paikot-ikot sa parehong daan. Ngayon, huminga ka ng malalim. Dahil kung naririnig mo ito ngayon, hindi iyon aksidente. May gustong sabihin sa iyo ang Diyos. Ang Salmo 1, oo, ang unang salmo, ay hindi lamang panalangin ng karunungan. Ito ay blueprint ng kasaganaan, isang lihim na ipinahayag ng Diyos para sa mga handang makinig. Ang sabi ng Salmo, "Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo sa upuan ng mga manunuya." Kaibigan, dito pa lang may sagot na. Ang unang hakbang palabas sa kahirapan ay paglayo sa maling daan. Hindi mo kailangang magtaka kung bakit tila laging mabigat ang buhay. Kung minsan, hindi pera ang problema, kundi kung sino ang pinapakinggan mo. Kapag ang paligid mo ay puro reklamo, puro negatibo, unti-unti kang naniniwala na imposibleng umasenso. Pero tandaan, ang paniniwala ang binhi ng realidad. Kung gusto mong magbago ang animo, kailangan mo munang baguhin ang iyong iniisip, ang iyong sinasabi, at ang iyong pinakikinggan. Kaya habang nakikinig ka ngayon, sabihin mo sa sarili mo, "Panginoon, tinatanggal ko sa buhay ko ang lahat ng pumipigil sa pagpapala." Ang pag-amin na iyan ay hindi simpleng salita. Ito ay simula ng kalayaan. Ang bawat paniniwala na tali ka sa kahirapan ay pinuputol ng Diyos sa sandaling maniwala kang kaya niya. Ang susunod na bahagi ng Salmo 1 ay nagsasabing, "Ngunit ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi." Napakalalim nito. Ang ibig sabihin, ang tunay na kasaganaan ay nagsisimula sa loob. Hindi sa sweldo, hindi sa negosyo, kundi sa pagbubulay sa salita ng Diyos. Kaya kapag sinimulan mong ilapit ang isip mo sa Kanya, unti-unti ring lumalapit ang mga pintuan ng oportunidad sa'yo. Ngayon gusto kong huminto ka sandali. Pumikit. Huminga ng dahan-dahan. Pakinggan mo ang tinig na ito at hayaang dumaloy sa puso mo ang liwanag. Sabihin mo ng tahimik, "Hindi ako isinilang para maghirap. Ako ay anak ng Diyos at karapat-dapat ako sa kasaganaan." Mararamdaman mong may bumibigat sa dibdib mo. Iyon ang bigat ng taon ng takot, duda at kakulangan. Pero habang inuulit mo ang panalanging ito, unti-unti itong bumababa hanggang sa mawala. Iyan ang unang kilos ng kalayaan. At kung nararamdaman mong may nabubuhay na pag-asa sa loob mo ngayon, gusto kong isulat mo sa mga komento, Binubuksan ko ang pintuan ng pagpapala sa buhay ko." Dahil sa sandaling isulat mo ito, tinatatakan mo sa langit ang paniniwala mong may paparating na pagbabago. Ang kahirapan ay hindi parusa, ito ay pagkakataon para makita mo kung gaano ka makapangyarihan kapag sumunod ka sa direksyon ng Diyos. Kaya sa mga susunod na bahagi ng ating paglalakbay, isa-isahin nating bubuksan ang mga prinsipyo ng Salmo 1. Ngayon ay sinimulan mo na ang una, ang paghihiwalay sa mga maling daan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang pangalawang prinsipyo, kung paano nagbubunga ang iyong pananampalataya kapag itinanim mo sa tamang lupa. At bago mo ituloy, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang maghintay ng perpektong panahon para umunlad. Dahil ang Diyos ay gumagalaw kahit sa gitna ng kawalan. Kaya manatili kang nakikinig, manatili kang nananalig, at hayaang gabayan ka ng kanyang salita sa bawat salita ng videong ito. Ang pangalawang hakbang ng kalayaan ay nagsisimula sa paniniwala na may ugat sa pananampalataya. Marami ang nananalangin, pero iilan lamang ang tunay na naniniwala. Ang karamihan ay nagdarasal habang ang puso ay nag-aalinlangan. "Lord, kaya mo ba talaga akong tulungan?" Ngunit ang Salmo 1 ay malinaw. Siya ay magiging tulad ng punong itinanim sa tabi ng ilog na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang mga dahon ay hindi malalanta at anumang kanyang gawin ay magtatagumpay. Ang punong iyon, kapatid, ay ikaw. Hindi ka itinanim ng Diyos sa tuyong lupa. Hindi mo kailangang mabuhay sa takot, sa gutom, sa kawalan. Ang tanging kailangan ay manatili kang nakaugat sa kanyang salita, dahil doon dumadaloy ang tubig ng biyaya. Kapag nakakapit ka sa Panginoon, kahit anong unos ang dumating, hindi ka matutumba. Ang kahirapan ay parang tagtuyot, pero ang may pananampalataya, kagaya ng punong nasa tabi ng ilog, ay patuloy na lumalago kahit tigang ang paligid. Kaya ngayon, gusto kong tanungin ka, ano ang ugat ng iyong paniniwala? Kapag dumadaan ka sa hirap, sino ang una mong pinakikinggan? Ang takot mo o ang Diyos? Maraming beses, hindi mo kailangan ng mas maraming pera, kundi ng mas malalim na tiwala. Dahil ang taong may pananampalataya ay nagiging daluyan ng biyaya. Kung saan siya magpunla, doon tumutubo ang tagumpay. Sabihin mo ngayon sa sarili mo, "Ako ay itinanim sa tabi ng ilog ng Diyos." Habang binibigkas mo ito, isipin mong tumataba ang lupa sa paligid mo. Ang mga ugat ng iyong pananampalataya ay lumalalim at unti-unting sumisibol ang bagong bunga. Hindi mo pa ito nakikita pero nararamdaman mo dahil iyon ang kilos ng Diyos. Ang mundo ay magbibigay ng dahilan para sumuko. Pero tandaan mo, ang Diyos ay nagbibigay ng direksyon para magtagumpay. Kapag sinabi niyang magbubunga ka, hindi iyon pangako ng tao, iyon ay kautusan ng langit. Kahit anong pilit ng kaaway na hadlangan ka, hindi niya kayang pigilan ang itinanim ng Diyos. Ngayon, pumikit ka sandali. Ilagay ang iyong kamay sa dibdib at sabihin, "Panginoon, salamat dahil kahit ako'y dumaan sa tagtuyot, hindi ako namatay.
Ako ay itinanim sa lupa ng iyong pag-ibig, at sa oras na ito naniniwala akong panahon ko na para mamunga. Habang sinasabi mo ito, mararamdaman mong parang may liwanag na dumadaloy mula sa iyong puso, isang kapayapaan na hindi mo maipaliwanag. Iyan ang pagdaloy ng biyaya. Ang mga dating takot na bumabalot sa iyo ay napapalitan ng katiyakan. Oo, darating din ang aking panahon. At kapag dumating ang mga sandaling parang walang bunga, huwag mag-alala. Ang punong malalim ang ugat ay hindi natitinag kahit walang bunga sa sandaling iyon, sapagkat alam nito, may tamang panahon para sa lahat. Kaya huwag mong husgahan ang sarili mo base sa kasalukuyang sitwasyon. Kung ikaw ay nagtatanim ng mabuti, darating din ang iyong ani. Kung naramdaman mong tumama ito sa puso mo, gusto kong isulat mo sa mga komento: "Ako ay punong itinanim sa lupa ng Diyos." Dahil sa bawat deklarasyon ng pananampalataya, mas lumalalim ang iyong ugat sa kanyang presensya. Tandaan, hindi mo kailangang magmadali. Ang Diyos ay hindi kailanman nahuhuli. Ang oras ng tao ay palaging nagmamadali, pero ang oras ng Diyos ay palaging sakto. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang ikatlong prinsipyo ng Salmo 1, kung paano binabago ng Diyos ang direksyon ng iyong buhay kapag natutunan mong lumakad ayon sa kanyang plano. Kaya manatili ka dahil sa susunod na dasal, matutuklasan mo kung paano mo maririnig ang tinig ng Diyos sa gitna ng ingay ng mundo at kung paano ito ang magiging simula ng tunay mong pag-angat. Ang ikatlong hakbang patungo sa kasaganaan ay ang paglakad sa direksyon ng Diyos. Marami ang nananalangin ng tagumpay, pero kakaunti lamang ang marunong makinig kung saan gustong dalhin ng Diyos ang kanilang mga hakbang. Marahil kaya mo ito naririnig ngayon ay dahil gusto niyang baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Hindi para parusahan ka, kundi para ilagay ka sa lugar ng kasaganaan. Ang sabi ng Salmo 101, anumang kanyang gawin ay magtatagumpay. Hindi sinabi ng Diyos na magiging madali ang lahat. Hindi rin sinabi niyang walang unos. Pero sinabi niyang magtatagumpay ka. Ang tagumpay ay hindi resulta ng swerte, kundi bunga ng pagsunod. Kapag sinunod mo ang tinig ng Diyos kahit hindi mo pa naiintindihan, iyon ang simula ng himala. Ang pananampalataya ay hindi nakikita, ito ay ginagawa. Minsan, ang dahilan kung bakit tayo nananatiling nakakulong sa kahirapan ay dahil ayaw nating sumunod. Mas gusto nating manatili sa komportableng lugar kahit alam nating wala ng bunga roon. Pero tandaan, ang punong itinanim ng Diyos ay lumalago lamang kapag hinayaan mo siyang baguhin ang lupa nito. Kaya kung ngayon ay may mga bagay sa buhay mong parang tinatanggal ng Diyos, mga tao, sitwasyon o trabaho, huwag mong isipin na inaalisan ka niya. Maaaring inaalis niya lamang ang mga ugat na pumipigil sa iyong paglago. Kaya sa sandaling ito, gusto kong huminto ka sandali at magmuni-muni. Isipin mo ang mga bagay na alam mong hindi mo na kailangang dalhin. Mga bigat na paulit-ulit mong kinakatakutan. Mga desisyong alam mong tali sa takot, hindi sa pananampalataya.
Ngayon, ilagay mo sa iyong puso at sabihin, "Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang direksyon ng aking buhay. Kung saan mo ako gustong dalhin, doon ako susunod." Habang binibigkas mo ito, mararamdaman mong unti-unting lumalambot ang loob mo. Ang mga bagay na dati mong kinatatakutan, biglang nagiging malinaw. Dahil kapag nagsimula kang sumunod sa Diyos, hindi mo kailangang makita ang buong daan. Sapat na ang unang hakbang. Siya ang bahalang magbukas ng mga susunod. Tandaan mo, ang kasaganaan ay hindi nangyayari sa pamamagitan ng pagtakbo, kundi sa pamamagitan ng tamang direksyon. Mas mabagal ka man, basta't nasa plano ng Diyos ang bawat hakbang mo, darating ka sa tamang lugar sa tamang panahon. Ang problema ng marami ay gusto nilang madaliin ang Diyos. Pero anak, hindi kailangang madaliin ang biyaya. Ang tagumpay na mula sa Diyos ay may pundasyon. Hindi ito gaya ng mabilis na pagyaman pero mabilis ding mawala. Ang kasaganaan ng Diyos ay dahan-dahan, matatag, at walang takot. Kaya kung may mga araw kang tila walang nangyayari, alalahanin, habang hindi mo nakikita ang mga ugat, lumalalim pala ang pundasyon mo. Ngayon gusto kong isulat mo sa mga komento, "Susunod ako sa direksyon ng Diyos." Ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya. Dahil sa sandaling ipinahayag mo ito, ang langit ay kumikilos upang gabayan ka sa mga susunod mong hakbang. Kung minsan, hindi mo kailangang marinig ang boses ng Diyos para sumunod. Minsan sapat na ang katahimikan. Sa gitna ng katahimikan, doon ka niya tinuturuan na magtiwala. Kaya kung pakiramdam mo ngayon ay walang sagot, huwag kang mangamba. Baka ang katahimikan na iyon ay ang mismong paalala na gumagawa siya sa likod ng lahat. Sa susunod na bahagi ng ating paglalakbay, pag-uusapan natin ang ikaapat na prinsipyo ng Salmo 1, kung paano mo mapapanatili ang kasaganaan sa sandaling dumating na ito, at kung paanong ang pagpapala ng Diyos ay maaaring dumaloy hindi lang sa'yo, kundi sa lahat ng taong nakapaligid sa'yo. Kaya manatili ka at hayaang patuloy na magbukas ang salita ng Diyos sa puso mo. Ang ikaapat na hakbang patungo sa tunay na kasaganaan ay ang pagpapanatili nito. Maraming tao ang nakararanas ng pagpapala sandali, pero dahil hindi nila naiintindihan kung paano ito alagaan, unti-unting nauubos ang biyayang dumating sa kanila. Ang Salmo 1 ay hindi lamang nagtuturo kung paano makamit ang kasaganaan, kundi kung paano ito mapanatili habang lumalago. Ang sabi roon, ang kanyang mga dahon ay hindi malalanta. Kaibigan, napakalalim niyan. Ibig sabihin, ang taong nakaugat sa Diyos ay hindi natutuyo kahit sa gitna ng tagtuyot. Maaring humina ang negosyo, bumaba ang kita, o magbago ang panahon, pero hindi ka mauubusan ng biyaya. Dahil ang pinanggagalingan mo ay hindi ekonomiya, hindi tao, kundi ang Diyos mismo. Siya ang iyong ilog ng buhay. Ang sikreto para mapanatili ang kasaganaan ay hindi pagiging abala, kundi pagiging matatag. Hindi mo kailangang tumakbo para habulin ang pagpapala dahil kung nakaugat ka sa Diyos, ang pagpapala ang siyang hahabol sa'yo. Ang mga taong lumalakad sa prinsipyo ng langit ay hindi umaasa sa kapritso ng mundo.
Hindi sila natitinag ng balita, ng takot o ng kakulangan, dahil alam nila ang Diyos ay tapat. Ngayon, gusto kong isipin mo ito. Maraming beses kapag nagsimula na tayong umahon, doon din tayo nagiging kampante. Nakakalimutan natin ang Diyos, ang panalangin, at ang ugat kung saan tayo itinanim. Pero tandaan, ang punong walang ugat ay hindi nagtatagal kahit gaano kataas. Kung gusto mong mapanatili ang biyayang ibinigay ng Diyos, manatili kang nakasandal sa Kanya. Sabihin mo ngayon ng buong puso, "Panginoon, salamat sa mga biyayang binigay mo. Turuan mo akong alagaan ito, hindi para sa sarili ko, kundi para magamit ko sa kabutihan." Habang binibigkas mo ito, mararamdaman mong parang may kapayapaang bumabalot sa iyo. Iyon ang tanda ng katapatan ng Diyos. Hindi mo kailangang mangamba kung may mga araw na tila tahimik ang langit. Ang punong nakaugat ay hindi nagrereklamo kapag walang ulan, dahil alam niyang ang tubig ay nasa ilalim ng lupa. Ganoon din ang biyaya, hindi mo kailangang makita ito para malaman mong naroon. Kung minsan, sinusubok ka ng Diyos sa gitna ng kasaganaan. Tinitingnan niya kung kaya mo pa ring manalangin kahit puno ang iyong mesa. Kung kaya mo pa ring magpasalamat kahit walang kulang. Sapagkat ang tunay na kasaganaan ay hindi sinusukat sa dami ng pera, kundi sa lalim ng kapayapaan. Ngayon, gusto kong isulat mo sa mga komento, "Ang aking mga dahon ay hindi malalanta." Ito ay simbolo ng iyong katatagan. Isang pahayag na kahit anong bagyo ang dumating, hindi ka matitinag. At kapag may dumating na bagong pagpapala, huwag mo itong itago. Ang punong malusog ay nagbibigay lilim. Kapag napuno ka ng biyaya, gamitin mo ito para magpaginhawa sa iba. Dahil sa sandaling naging daluyan ka ng kabutihan, mas marami pang biyayang dadaloy sa iyo. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang ikalimang prinsipyo ng Salmo 105. Kung paano pinoprotektahan ng Diyos ang mga matuwid at kung paanong kahit sa gitna ng kaguluhan may kamay na gumagabay sa mga sumusunod sa Kanya. Kaya manatili ka, sapagkat ang susunod na bahagi ay magpapakita sa iyo kung bakit hindi mo kailangang matakot kahit pa dumating ang unos, dahil kasama mo ang Diyos at ikaw ay itinanim sa lupa ng Kanyang pangako. Ang ikalimang hakbang patungo sa kasaganaan ay ang pagkilala sa proteksyon ng Diyos. Kapatid, marahil ilang beses mo nang naranasan ang mga sandaling tila wala ng pag-asa, mga oras na parang lahat ay bumabagsak at walang direksyon. Ngunit kung babasahin mong mabuti ang Salmo 1, makikita mo ang lihim na tagapagtanggol ng mga matuwid. Sabi roon, "Aking aalalayan ang mga matuwid, ngunit ang daan ng masasama ay magwawasak." Ang mga salitang ito ay hindi lamang tula, ito ay isang kasunduan mula sa langit. Ang Diyos ay hindi nangangakong walang bagyo, ngunit nangangako siya na hindi ka malulunod. Kapag kasama mo siya, kahit ang gitna ng unos ay nagiging daan ng biyaya. Ang problema ng marami ay kapag dumating ang bagyo, agad silang kumakapit sa takot.
Pero tandaan, ang pananampalataya ay hindi nasusubok sa katahimikan, nasusubok ito sa kaguluhan. Kaya kung ngayong sandaling ito ay may dinadala kang problema, huwag mong isipin na iniwan ka ng Diyos. Baka ang totoo, binibigyan ka niya ng pagkakataon para maranasan mo ang kanyang kapangyarihan. Isipin mo ito, ang punong matatag ay hindi pinoprotektahan sa pamamagitan ng pagtatanggal ng hangin, kundi sa pamamagitan ng pagpapalalim ng ugat. Ganoon din ang ginagawa ng Diyos sa iyo. Hindi niya aalisin ang hamon, ngunit palalalimin niya ang iyong pananampalataya para kahit anong hamon pa ang dumating, ikaw ay mananatiling matatag. Kaya ngayon, ilagay mo ang iyong kamay sa dibdib at sabihin ng may pananalig, "Panginoon, hindi ako natatakot, dahil alam kong nasa ilalim ng iyong proteksyon ako. Walang bagyong makakasira sa itinanim mo." Habang sinasabi mo ito, mararamdaman mong parang may init na gumagapang mula sa iyong dibdib, isang pakiramdam ng katiwasayan na hindi mo maipaliwanag. Iyan ang biyaya ng presensya ng Diyos. Ang mundong ito ay puno ng kaguluhan, pero kapag ang Diyos ang kasama mo, kahit sa gitna ng unos ay makakatulog ka ng payapa. At gusto kong tandaan mo ito, ang proteksyon ng Diyos ay hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa lahat ng nasa paligid mo. Kapag ikaw ay matuwid, ikaw ay nagiging payong para sa iyong pamilya, ilaw sa iyong tahanan at gabay sa iyong mga anak. Kaya kapag nananalangin ka, huwag mong hingin lang ang proteksyon mo. Idalangin mo rin ang proteksyon ng mga mahal mo sa buhay. Sabihin mo ngayon ng may kababaang loob, "Panginoon, iligtas mo ang aming tahanan sa anumang panganib. Takpan mo kami ng iyong banal na kamay." At habang binibigkas mo ito, isulat mo sa mga komento, "Ang Diyos ang aking proteksyon." Ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya na kailanman ay hindi mawawala ng kapangyarihan. Kahit anong mangyari, huwag mong hayaang ang takot ang magdikta ng iyong mga desisyon. Dahil ang takot ay tinig ng kaaway, ngunit ang pananampalataya ay tinig ng Diyos. Kapag naririnig mo ang dalawang tinig na iyon sa iyong isip, laging piliin ang tinig na nagbibigay ng kapayapaan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang huling hakbang ng Salmo 1, kung paano mo magagamit ang pananampalataya para tuluyang mabago ang iyong buhay, hindi lamang sa pananalapi, kundi sa bawat aspeto ng iyong pagkatao. Kaya huwag kang aalis sapagkat sa ika-6 na bahagi, makikita mo kung paano nagiging kasangkapan ng milagro ang taong nananatiling tapat sa Diyos. At kung paano darating ang panahon na hindi mo na lang tatanggapin ang pagpapala, kundi ikaw mismo ang magiging pagpapala sa iba. Ang ika-6 at huling hakbang ng Salmo 1 ay ang maging pagpapala sa iba. Ito ang rurok ng tunay na kasaganaan. Hindi nagtatapos ang biyaya sa pagtanggap, nagsisimula itong umikot kapag ibinabahagi mo ito.
Ang taong nakaugat sa Diyos ay hindi lang tumatanggap ng ulan, siya rin ang nagbibigay lilim, nagiging kanlungan ng mga pagod, at ilaw sa mga nawawala. Kaya kung tinulungan ka ng Diyos na bumangon, tandaan mong hindi iyon para sa sarili mo lang. Tinawag ka niyang maging daluyan ng kanyang kabutihan. Ang sabi ng Salmo 101, ang mga matuwid ay tulad ng punong itinanim sa tabi ng ilog, nagbubunga sa takdang panahon. Hindi bawat panahon ay panahon ng pamumunga, pero sa tamang oras ikaw ay mamumunga. Hindi kailangang madaliin dahil ang bunga ng Diyos ay hindi minamadali. Ang mga taong naghintay sa Kanya ng may pananampalataya ay tinutulungan niyang magbunga ng masagana, mas matamis at mas totoo. Ngayon gusto kong maramdaman mo ito sa puso mo. Dumating na ang panahon mo. Ang mga luha mo noon ay hindi nasayang. Iyon ang tubig na ginamit ng Diyos para patubigan ang iyong lupa. Ang mga panahong tila walang sagot ay panahon pala ng paghahanda. At ngayon, sa mga salitang ito, inaanyayahan ka ng Diyos na umani. Ngunit tandaan, anak, kapag nagsimula kang mamunga, huwag mong hayaang tumaas ang ulo mo. Huwag mong kalimutang ang puno ay yumuyuko kapag mabigat na ang bunga. Ang tunay na kasaganaan ay hindi ipinagmamalaki. Ito ay ipinagpapasalamat. Kaya sabihin mo ngayon, nang may buong kababaang loob, "Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Ang lahat ng tagumpay ay galing sa iyo." Habang sinasabi mo ito, isipin mo ang mga taong gusto mong maging biyaya sa pamamagitan mo. Baka ito ang pamilya mong may pinagdadaanan. Baka ito ang kaibigan mong nalulumbay. O baka ito ang taong matagal mo nang ipinagdarasal na makilala ang Diyos. Sa sandaling magpasya kang gamitin ang iyong kasaganaan para magpaginhawa sa iba, doon pa lalo dumarami ang biyayang dumarating sa iyo. Ngayon gusto kong isulat mo sa mga komento, "Ako ay magiging pagpapala sa iba." Isulat mo ito ng buong puso, dahil ito ang simula ng bagong yugto ng iyong buhay. Kapag ipinahayag mo ito, ang langit ay kikilos para palakasin ang bawat mabuting gawa na iyong gagawin. At bago tayo magtapos, nais kong ipaalala sa iyo, ang pitong dasal ng kayamanan ay hindi lang mga salita. Ito ay mga prinsipyo ng langit, mga susi na bubukas sa pintuan ng kasaganaan, kapayapaan, at biyayang walang hanggan. Kung iyong isasabuhay ang mga ito araw-araw, makikita mo ang pagbabago hindi lang sa pananalapi, kundi sa iyong puso, pamilya, at buong pagkatao. Kaya sa pagtatapos ng panalangin na ito, ilagay mo ang kamay mo sa iyong dibdib at sabihing dahan-dahan, "Panginoon, salamat sa iyong salita. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagbabago. Binubuksan ko ang puso ko upang maging sisidlan ng iyong pagpapala at maging daluyan ng iyong kabutihan. Gamitin mo ako bilang liwanag sa dilim, bilang biyaya sa nangangailangan, at bilang patotoo ng iyong kadakilaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen." At kung naramdaman mo sa puso mong may kapayapaan, iyon ay tanda na narinig ka ng Diyos. Ngayon ay panahon na upang isabuhay mo ang panalangin. Bawat araw ay isang paalala na kasama mo siya.
Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, sumali ka sa ating komunidad ng pananampalataya. Mag-subscribe ka ngayon at hayaang araw-araw kitang samahan sa mga panalangin, salmo, at aral ng Diyos na magpapalakas ng iyong loob at magbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan sa iyong buhay. Ang iyong oras ng himala ay nagsimula na. Panatilihin mong bukas ang puso mo, sapagkat sa mga susunod na araw, makikita mo ang mga panalangin mong unti-unting nagkakatotoo.